Una ka kasi, ayaw na si...
Apa.
Okay. Ah!
Uy, ga. <laughs> Hadlok ani oy. Uy. Ayaw pagtuya. Hi guys, nandito kami ngayon guys sa Te, gaano ano pangalan dito?
Sige, bante tayo, ma'am sir. Lakad ng maayos sa bridge.
Uy, ay lakad daw ng maayos daw. Sabi ng speaker. Huwag daw magtuya.
Lakad na po tayo ng maayos sa bridge.
So nandito kami ngayon guys sa ano? <clears throat> Nandito kami guys sa Wala, katakot ba nani oy? Ga.
Tayo nang wala na pinahirapan pa natin.
Nagbayad kami dito guys ng one hundred guys para lang makaakyat sa hagdanan guys. Dito sa anong pangalan ng hagdanan to te?
Dali lang!
Ito yung uh, Cloud nine
Ate, uy, uy, uy.
Sige, bante po tayo, bante.
Bridge.
Dali lang, kuya!
Abante.
Taas po yung picture po, bante tayo.
<clears throat> Abante.
Dali lang, kuya. Natakot.
Ito yung si Janet. Guys.
Kuya, saglit.
<clears throat> Nagdala-dala para dala akong bago eh.
Uy, kasi...
<clears throat>
No!
Ito guys. Nagtuya na kami guys.
Ayoko na!
<laughs> Ito si Janet guys. Takot na takot talaga siya.
Ala, ayoko na! Uy!
Kung makikita. Lex. <laughs> Ala ka, ala.
Galawin,
Ala ka, Lex. <laughs> Ala, Lex. <laughs>
Akala ko kanina, nag-ano lang ako, yabang-yabang ko. Uy, ala, alik! Uy, uy! Ano? Alik? Ano?
Ga. Ga.
Uy, huwag galawin!
So ito yung overlooking view dito guys.
Huwag galawin!
Tayo na ga.
Uy, huwag galawin!
Sige, hawak. So ito yung aming kalagayan dito guys habang inakyat namin ang overlooking doon guys. Oh, makita nyo doon guys.
Kabahan, pag malayo ka, natatakot na.
Yung nine, ano, cloud nine.
Uy, ah, nakatingin ka pa ba?
Oo.
Natingin ka doon sa mga gilid.
Go!
Uy, uy, saglit!
<laughs>
Huwag galawin! Lang, bilis.
Nakakatakot guys kasi nga paakyat kami doon sa may doon tapos nandito kami sa hagdanan. Oh my God.
Ayaw ko na dito.
Natatakot ako guys kasi may hawak akong camera. Wala pa naman ako.
Ang ganda!
Sige, bante po tayo, bante.
Abante, abante.
Uy, kuya, saglit lang!
Abante.
Bante na ma'am sa taas po yung picture po.
Kuya, saglit lang. Huwag mamadali, kuya. Oh. Uy, kuya. Oh.
So ito si Janet guys, no? Takot na takot siya guys kasi meron kasi siyang fear of heights. Oh my God.
Yor! Huwag kayo.
Ah, natatakot si Janet guys.
Talaga.
Go!
Ang kaba ko hindi na ma... Hindi na.
Ayan, ito kasi ang gusto mo eh. Isisend ko to sa ano.
Kasi maganda. Hindi pala.
Go. Pa, maaari ko nang ga.
Tingin sa mga, mga ano sa Maynila. Hoy, wag mong galawin, please.
Oh my God. So ito guys, ang kalagayan namin ngayon. Um, medyo may kaba akong naramdaman kasi nga itong isang kamay lang ang hawak ko. Tapos ang isa kong kamay ay um, naghawak ng cellphone. So grabe guys. As you can see over there, overlooking talaga yung mga ilaw-ilaw doon sa kanilang mga bahay.
Talaga yun.
So, go, <laughs> go, I feel so afraid of heights. Nakakatakot. Ay, grabe, it's my first time.
Na tayo bumaba, please.
So yung mga bata doon guys, so.
Di ba may aeroplano? Hoy!
Ah, ah, grabe.
Alaga! Ay!
Ga, ga, videohan mo nga ako ga. Pagkatapos dyan ga.
Ayoko na.
So ito guys, yung kalagayan namin ngayon guys.
Bayaran mo to ng one hundred.
Ah, bayad kami ng one hundred dito guys para sa um para dito sa ano guys.
Libre na to, hindi na ako aakyat. Ay, ayoko.
<laughs> Ano experience? Ga.
Halika dito, dito tayo, dito, halika.
Ayoko.
Wait lang guys. Ay, wait lang. Ga? Ano ga?
Kabayad kami ng one hundred pesos. Parang hindi na ako kahit maglibre pa. Ayoko, ayoko na.
Alex, ano experience mo na na nakakit ka sa
Ayoko.
Siyempre, masaya.
Ah.
uh, hindi ka ba kinakabahan?
<laughs> First time. Hindi. Natawa lang ako niyan.
Mm.
Diyan.
Kahit kinabahan ka na.
Puro sobrang kaba.
Dito kami guys sa overlooking view. Ito yung, ano tawag dito ga?
Go.
Cloud nine.
Cloud nine.
Cloud nine at Antipolo.
And Antipolo.
Grabe oh. Ito yung mga ano dito guys oh.
Tawa ko dyan.
Ano to?
Mga overlooking view.
Ay, mamaya na ako.
Hindi ah, sa baba.
<clears throat>
Hindi babalik yan.
three sixty. Magkano ang bayad dito te?
one hundred.
Ga, pwede bang elevator na lang?
one hundred pesos.
<laughs> O, di ba, di ba
<laughs>
<laughs>
sinubukan mo to?
Gaga.
Pabida-bida ka kanina eh.
Ga, ang daming susi. As you can see guys, madaming susi dito oh.
Guys, pwede bang elevator <laughs> na lang ang ilagay? Hmm.
Saan, how?
Papunta dito, wag na yung ganon.
Hindi kasi siya challenge pag ano, pag
Ano ba yan? Ayaw ko na talaga. Yan nga, magpatagal tayo dito, yurs, kasi hindi na ako babalik talaga, promise.
Ay, hindi pwede babalik tayo dito.
<laughs>
<laughs> Si Leslie, ilagay niyo siya. Si Noemi. <laughs>
Takot tayo sa mataas.
Kaya, ay, takutin ba yun si Leslie?
Matatakot. Oo.
Si Noemi. Si Leslie parang okay-okay pa. Si Noemi. No, di ba? Matatakotin yon.
Sino? Sino Amy?
Si Noemi, hindi, hindi lang tayo magsabi na pangit ga. Ah, siguro ihi-ihi talaga si Noemi dyan ga.
<laughs>
<laughs>
Promise.
Ayan na yan, ganito.
Ang lamig na dito ga.
Ang lamig.
<clears throat>
Ay, dapat nagdala tayong susi. Ang mahal naman.
Magkano susi dito? Ga, tingnan mo yung susi dyan. Makikita kong kakaibang susi dito, ga. Yan. Ano naman to? Ba't may susi?
Makita ko ilalim ng mga kabundukan.
<clears throat>
Lintik man to, uy. <laughs>
Ga, may C C T V din pala sila dito, ga.
Uy, parang nagsisi ako yun talaga. Ano, nagyabang-yabang pa ako punta-punta dito.
Cloud nine, cloud nine ka pa.
Visit ka talagang anakis, kabantayan mo lang talaga sa akin.
<laughs> Ingon siya. Ingon pala siya maganda dito, ga.
Oo, mami, punta ka talaga doon.
Hello, ga. Ayun sila, oh.
Akyat ka kasi maganda talaga doon. Diyos ko, hindi ko talaga akalain ka.
<laughs> Ako kasi natakot ako eh.
Ano? Bakit ka? <laughs> Uy, dapat talaga. Isigaw mo ya talaga. Kay iiyak.
Kung nagsigaw talaga sila, te.
Iiyak talaga ako ga pag hindi ka sisigaw ga. Natakot talaga. Wala na nga akong liningon ga. Ikaw lang talaga tinitingnan ko kay sa gilid ka gilid.
Wala na.
Hindi talaga ako makatingin. Diyos ko.
Sige, smile ka na. Smile ka na lang dyan. Ayan, pag ganun ka. One, two, three. Isa pa. Ulit.
Dali lang. Ang bulo ko. Dito na, mat mag matagal na tayo dito. Kaya lintik na yan.
One, two, three. Isa pa.
Dito ba o dito?
Dito, dito. Alis ka nga dyan, girls.
Mm-mm. <clears throat>
Yurs?
Hindi ah, wala yan.
Baka mabalintong ako.
Iganon-ganon mo lang kasi may mga ano kasi na nalaglag.
Oo, ga. <clears throat> Hi guys, nandito kami ngayon sa vlog to guys, vlog to.
<laughs> Sampalin ko talaga to.
Hoy, vlog to. Nandito kami ngayon guys sa...
Hello!
Hello po.
Hello po.
Andito kami sa Cloud nine ngayon for
Diyos ko, hindi na.
Nandito
Sige, hindi na talaga
Thanksgiving.
kami sa Cloud nine.
uulit.
Uy, ulit pa tayo.
So makikita, makikita nyo guys, oh.
Oo, ulit lang kayo. Ako na lang maiwan ng mga bag nyo.
Nandun yung hagdanan guys, sobrang taas-taas niyan.
<laughs> Oo, yan guys. Diyos ko, Lord.
Hanggang doon sa ilang ilang kilometers nga to, te? Yung paggaling.
Hindi ko, hindi ko alam. three sixty?
Ay, hindi ko alam eh.
Ano ba yun? Ay, hindi ko alam. Diyos ko, Lord. Yan, oh, eh, ano mo.
So dito, dito na kami bababa guys.
Let's go to the right. Let's go to the right.
Pwede pa ba tayong umakyat doon?
Na, ganito na lang gawin nila, ga.
Uy, tingnan mo, oh.
Kahit mag, mag ano na lang sila, oy, maghagdanan.
No, ganda dito.
So paano nga pumunta dito ga sa Cloud nine ga?
Hala, baka hindi itong labasan, ha?
Hindi lang, may, alam mo ba ito, may mga dami-dami. Ano, tingnan mo dito.
So dito yung exit guys.
Ay, andito pa pala, ga. Ang dami.
It's a pen.
May mga paintings kayo dito makikita.
Hello, guys. Diyos ko, ang aking guys na kaluluwa na laglag.
So may mga paintings dito guys, oh.
Hindi maano sa kakakaba. Kaba, kaba, pa more.
Tabi-tabi po. Parang tahimik naman ang museum dito.
Oo. Tayo lang bumaba eh.
These paintings are for seeing, not for touching. Thank you.
Ayun, dito.
<clears throat> Ano no? Picture kayo dyan.
Oo, ang bata nga.
Ga, picture kayo ga. One, two, three. Nandito kami guys, yung pababa guys.
Hello guys. Guys.
Ito na yung pababa galing doon sa ano, ayun oh, yung mga umakyat oh. Yun sila, umakyat sila guys. Nakakatakot kaya umakyat dyan. Hanggang doon yun oh. Grabe. Nakakatakot na nakakakaba, ga, no? Ga, nakakatakot na nakakakaba.
Sobra! Naku, Diyos ko Lord.
<laughs> Hindi ko alam na ito pala yung daanan.
Hindi, maganda siya.
So ito yung mga ano dito sa baba oh. <clears throat> Makikita mo dito sa itaas. Ga. So that's for today's video. Yeah, Lex, yung number Lex, nandito Lex ah. Ah. Uh, <clears throat> so from here, pipila kayo dyan sa museum, then papunta kayo doon. No kids allowed, no smoking. Ta. Entrance fee, one hundred pesos. So ito yun oh. Ga, hanggang twelve A M lang pala sila ga.
Ha?
Hanggang twelve A M lang.
Eh, kahit na. Grabe naman. Aga na yun.
Last order ten.
Sobra na ng haba na yan, di ba? Kahit na.
Mangyayari dito guys, pababa na kami. Pababa na kami guys, oh. Pero yung paakyat dito, no, papunta dyan sa ano. Yun oh. Ay. Yun oh. Umakyat sila. Yun. <clears throat> So kung bababa ka dito guys, talagang makikita mo talaga yung ano. <clears throat> Ano yun ga? Ha?
Maganda.
Ah. <laughs>
Ang ganda, nagandahan si Felix. Pero ako, hindi, ayoko na dun mag-akyat. Pwede sa exit lang ako daan.
Oo.
Hmm? Hmm.
<laughs> Ayaw mo sa entrance.